Your candle, mother dear.
Happy birthday!
<laughs> Ah, sige, sige, kamo. Sa sila sa manding.
Ay wala ko'y bahandi.
Kadugan hino nagpahimulo sa imong bahandi.
Igasa. Gugmang putli. Mauday pa sa
Mao lagi nagmakainom lagi, di lagi maputol ang kanta.
Dabay. Matod nila paano lamang sa ugma nganong sakit
Ah, mamismis ba nagtanong tos gawas?
Gisakit day ka ma. Di na nagugma. Di na gugma, heater na, heater.
og
Kaya doon siguro siya og ingnog kinsa na team song.
ako na lamang pagatapuso kalaot kay nangaot-ot.
<laughs> Wala man ka na ut-ot. Grasya sa Ginoo nga hantod karon ni apa ka, nga bisitahan ka sa imong mga apo, na kay anak, nagamuma, na kay apo nga nagsuporta, na kay mga apo nga mga
Kakita man ang team song inyo na rin. Inyo na team song. Wala kay kauban na na. Wa man kay kauban team song.
nangialam sa imuhang buhay nga himuon kanilang hayahay.
Aw.
Wish na, mother. Pati mga apo, sa po na si mother, oy. Apila po ng apo kay pinangga biya kasi imong mga apo. Di ba?
Tanan mga dato buot.
Hi, La. Smile, smile tayo ng birthday girl. Happy birthday, Laila. Happy birthday. Pila edad mo la? 89? 89. Ah, di na, 89 na si Lola. Blessing kayo. 89 na si Lola. Na lang. Ah, so, dire na si Lola, permanente, mag dire na siya permanente sa gawas. Happy birthday!